Morning, Hongkong. Ayan. Central Sunday, October 5. Tambayan mga day off, oh. Kami ah. Hari kami, oh. Close road pag Sunday gali diri nga banda nga area. Oh, ay wow kita mga Pinoy. Hmm? Ari pa gid oh.
Gapa sila.
Wow, ka-nice mga ambot.
Daanan niya. Ah, wala.
Wala okay puro kadamo gid oh. Wow. Oh. May patul pa oh.
Ayun na daanan.
Daan danan. Kwan oh. Kita nyo ang mga Pinoy diri sa Central pag Sunday, no? Yan, kanya-kanya, grupo-grupo ni sila. Oh, ara oh. Parang magulan talaga eh. And then, oh. Kamo na eh, kung wala ka pa kayo friend, ikaw na lang kwan eh. Oh, duha-duha ka mo para lingaw lang. Ang tambayan na area nila, madami pa doon sa kabilang bakod.
Puro Pinoy.
Gani lagi. Ani IFC Malls. Ayan. Oh. Look, oh, look. Ayan, oh, kaganda lang, oh.
Sabi ka pati man sa
Okay. Tapos sa mga Pinoy naton nga mga kababayan na abroad, diri sila gatambay sa Central. Tapos ini, oh, grabe nga building ito ba? Taas-taas, oh. IFC Mall. Ayan to sila, oh. Kaon lang sila. Tapos di hindi halata, no? Kung tuod kami, no? Dapat makita kita nga mo tanaw, oh. Oh, araw. Yes, hi! <laughs> Ayan, oh. Mga kababayan natin, oh. Ang dami mga kababayan natin doon, oh. Nagapahuway. Diri na area. Dito pa makita niyo pa doon ang kwan. Ayan. <clears throat> Exchange Square, Central Hongkong, sa Kalabaw.
Musa sa kalabaw.
Hindi ah. Ilang floor? Maski nito pag ito, pinaka mas taas kita na sa eh. No, kung isipon mo.
Hindi naman kasama din.
Day off. Pag day off.
Bukas na siya tapos puro puno na siya sa mga Pilipina. So gisrada na nila.
Karon. Ah, gi-close dire. Dati close dire.
Kana na building nang dalom sina.
Ah, gibuksan dira.
Oh, bukas na siya dati.
Oh, hay tingaway di lagi pa open na lang tani.
Tambayan sa Pilipina di mo nila sugal.
Ay, tiyan mo na eh.
Mm.
Ay, sorry, sorry. Grabe oh. Hindi lang man Pinoy, gali dire may ara pahalo. No? Pati kan oh, mga grabe oh, ang dami-dami talagang Pinoy pala dito eh. Oh, mga kahit saan, nag-party-party na. Party pa more.
Problema kay sirado naman ni siya.
Amo na itong gay na, galigyan naton, Jack, kung nga hindi dagagi kay lock, sabi naton kung kwan, itong dito sa gay na. Ay.
Di ba kami nag-set? Naglibot kami, wala kami.
Party people. Kanami sa ilang tambayan, di ba? Tambayan nila, oh. October 5. Tambayan. Kadami. Kita niyo lang mga tambayan ng kadami talaga ba?
Grabe, oh.